Ay, palata, ay, palata.
Eh, unsay, unsay, zoom.
Yeah. Kaila man din ako ni. <laughs> Kaila man din ako na part. Saan nga to, ha? Ay, ikaw na pod ko ay dito.
Alayo.
Di lagi naman ay zoom. Diretso na video, zoom lang.
Layo kayo.
Ano na, mura nagatanaw lang ka ba? I-zoom lagi.
Layo kayo. Sa nagsaka ni? Sa magsaka? Gasyo.
Wala kayo.
Sgan kayo ba? Oh?
Kinsa to?
Layo nila eh.
Bi, naki-load, i-text na ako to. Ako yung number na to isa dito. Ano ba? Kisa naman sabay. Amin lagi, cellphone nimo.
Sa may mo na.
Basta nali i-text lagi na to.
Teka, pray. Ngurot na akong load ani ah.
Ta.
Dili ka unlimited eh, John.
Lisod na kayo mga dili ko kapasok.
Wala, wala ako nagapandi gani.
Okay, kuha, be. Okay, kuha sila.
Naga-video na ni.
Okay, kuha sila.
Ato dito.
Dili, dili lang ko.
Di man na mo. <laughs>
Mas yan dapat yung magkuha kay nimo wala tatae dito ba?
Di man na mo.
Tae.
Ayo, ayo, pas.
Mami lang kinilaw tol ba? Kwarta lagi. Bugnaw na ko ba? Isugot na akong lanat. Sa orasa. Padulong sa hapon. Gabi, ah, lalat na ko.
Tama ni butanganan ni Dre Brian no? Por palitunan ba na butanganan ni? Sama na pre eh. Be, be, ako na pud be. Murot na lang akong load dra.